So guys, padulong mi karon guys ila father kay maghatod mi og
Provision.
grocery.
Ito may provision guys. Ano sa tawag ani? Nagikan guys sa panday. Ayuda.
Ayuda guys for today's video.
<laughs> Ayuda.
So, init kayo guys.
Ah, kailangan sa kanang bugnaw.
So mga twenty minutes pa guys ang baktason
Jesus.
para makaabot ta sa balay ni Commander. So ang oras guys is quarter to eleven na. Og para mong dala guys. Dala mi og gulay, canned goods, og pansit for father lunch. Father lunch. So init kayo ang panahon.
Super.
Ang isa guys nagpayong kay mahadlok siya ma sunburn.
Ano nang singot gani? Kinagpang ko.
So wala pa ta katunga guys. Maagi pa ta og sapa.
Go lang. Para sa future. <laughs> Go lang ng go.
So ang paboy daw ni Papa guys kay nagtuyok-tuyok. <laughs> Ang iyahang baktin guys. Kadtong naa sa ako ang last video. Katong iyang mga baktin nga dagko-dagko na guys. Ang isa daw ato is murag gi kuan sa mananap or naay sakit kay magtuyok-tuyok na daw siya. Magtuyok-tuyok ang baktin kung mo tindog. It's possible guys nga naa naigo og sakit or manan or pinapaakan sa mananap. Ay, salamat na nata sa sapa guys. Nata dinhi sa sapa. Ah guys, ang sapa.
So ang sapa din guys, naa pa siya gamayng tubig, o pa siya nihubas. So mulatay ta dari, pa di ta mabasa. Kakadaan, Mister Oy. Ang enter. So,
Hindi ko lubot mulakaw ba mura na taga bukid.
so ang baboy daw guys, ang katong baktin is patiwasan daw ni Father. Kay sayang man. Sayang! So, doon na ta guys sa bahay ni Father guys.
Ah, ligo ko.
So nagkuan na sila papa guys din hey, nag nagbunot na daw sila guys. Kay gamay raman ang lubi. So dali ra na human og hakot sa papa guys.
Ang pagkato ko diri, parang puro ka na sa bata.
Mga sus kaon.
Mat lang. Wala, oy, alas diyes pa.
Oh. Wa man lagi aso-aso. Tuy tuy.
Wala gani no. Siguro di ko luto ron.
Mm. Eh eh. Nga no pa? Oh, may pansit dire.
Apa alas diyes pa kapin.
May pansit dire.
John John pod. Eh,
Ah, may kagkagday.
trabaho sa kuan.
Oh, nadas kagkag dire.
Kapalo. Nada ba ko buya no na kung Oh.
Ah, naglubog-lubog. Kaluoy. Ani kuan pa pan.
Asa ba?
Ay, ikaw na isa dire.
Ako rin sa gana eh.
Giatay.
Naman na mo
Ah, kagkag dire. Ada kagkag dai.
Bagay kumantong muli di nagkuan. Kuha ninyo yan. Tanawan usong ninyo. Wa mo makakuan.
Ha. So mao ni ang baboy guys nga nagtuyok-tuyok na kagkag oh.
Wala na takuri pa.
Oh, ako nang ikuan. Buk ini kan takore ato ikuan na ron na ilakwa. Hmm.
Ako na dalan dia.
Duha ka buwan na ni pa.
Oh. Apay sa kabuan pa ni di kaadlaw.
Oh, isa ka buwan.
Sige nga pa, akong bitbiton.
Mo nya ra kato sa umdong tabi.
Luoy.
Kuranay.
Happy birthday!
Advance birthday. <laughs>
Kagkag.
Igahinan mo.
Uh, shoot siya sa bypass operation.
Ah, apan ang tinuod nga senaryo nga nahitabo, ah, lahi and niabot sa point nga ipaangko na lang o ipaangko na lang ang salaot bisan og walay na kuha nga ebidensya.
So magduyan-duyan sa tadi guys, samtang nagpaabot ta sa tubig ininit ko yan sa dagat. Aw natagak.
So karon may kay na-invite nato no ang uh, Elias and karon na i nasa linya, kinsa nasa linya?
So naniudto sila papa guys. Og kami human na may kaon guys, nagkaon na may dito pansit. So magpaabot lang ta guys nga ma bukal ang init tubig para sa baktin. Kay tiwasan namo ang baktin guys.
Colonel Elcaso, uh, uh, naa sa linya? Ah, calling pa, okay.
Tiwasan ang baktin kay Sinister ay guys.
Oh, padayon na siguro tanong si R D, pwede na later. Kay naa man ang ato mga bisita dire. Niya na po tayo lawyer dire. We'll just uh, conclude niya with the R D sa later.
So natadri sa duyan guys. Duyan duyan sa payag.
Well, we, we have our officers here. Uh, and uh, ako nung nakaduol na ba mo, ma'am, o first time pa ninyo nag-meet karon?
So ani ang kinabuhi diri sa bukid guys.
Ah, first time. Ang lisod ka mic, wala na yung mic ni si ma'am. Ang lisod ng mic, ito kaya ito, kadali.
May ngaway guys, may ngaway.
Kailangan ng uh, supporting documents, no, para ma-assess na to ang iyang kaso ang opisina dito sa Davao uh, del Norte uh, I A S, no, asa ang office dito na ma-assess ma-assess nato ang ilahang ma-assess nato sila kandakan ng investigation.
Okay guys.
Na different uh, various agencies, tama ba ako, ma'am?
Palabantag payong kay init.
In uh, monitoring if you're doing well.
Init kaayo magpalabantag payong kay wala man diri ay
Kasi naging part ako ron, may media, may mga academe, uh, advisory council.
pandong. Manguha man diri guys og tanglad ni Father guys. Kay daghan kay diri tanglad si Father. Tara guys oh. Tuara iyang tanglad guys, daghan kaayo. So dinhi guys moagi ang baha gikan didto sa bukid padulong diri.
Sayang sa yuta, nakuha ano, ko diba?
Ara guys, padulong dito sa sapa guys. Dito sa sapa hantod padung dito sa dagat.
So anak kadako guys ang nakankan gikan atong pagbaha nga kusog. Sa una guys, sa bata pa may wala pa ni diri, di pa ni ani kadagko nga kuan guys. Di pa ni ani kadagko nga kanal. Manguha pa mi diri sa una og uwang, halwan, mga kasili kana diri. Ito ang balay ni Father guys. Ayan, balay Papa. So nay kuan kining dakong kining kawayan. Og dinhi guys, mao ni ang tinanom ni Father nga tanglad. Ah, guys, daghan kaayo. Nauga na guys tungod sa kainit sa panahon. Panguha na ya. Kaning baga-baga ya oh, ikwai.
Nabuga mo ni.
Neo, baga-baga.
Puno po. Apil na puno ang kuan. Ugat.
Mm, kanang ay oh, kanang kuan niya. Ano yahang tangkay.
Hindi ito ugat.
Yo eh. Tangkay lang na. O si Kagkag guys, magbalik na trabaho. Ah, kag, trabaho na kag. Na. Magi pa. Yo.
Okay.
So dara guys, ang tanglad guys para sa to ang lechon kawali. Para humot guys, daghanon nato og tanglad. Na, kahit sana.
Yeah.
Dara guys, ang atong tanglad. So mao ni guys ang atong tanglad guys. Sumulit na ta guys kay tang inita. Kapaso ang kainit. Dako na gud ning giugbo ko ni commander sa una ba. Karon dako na kaayo. Gihimo ra nang tagbayan sa wire. So naay kuan dinhi guys kining biyasong pero way bunga. Way bunga. Na poy lansones way bunga. Ug naay langka guys, naay isa ka bunga. Ah, putos og giputos og kining sako. Naay durian wa poy bunga.
Si. Eto na guys, yung ating lechon biik. So yan guys, natahi na yan ni Papa guys. Nalagyan na namin ng mga lamas sa loob at maraming tanglad. Doon si Papa guys at si Nestor. Ay, naghaling na para sa lechonan guys. Diyan itutuyok yung ating lechon biik. Ayun guys. Bunot. Bunot yung ating gagamitin pang lechon guys. So mga two hours.
Okay.
two hours lang ito guys. Luto na. Para sa saging. Ay, lami kayo eh.
Oo, saya hindi.
Sugod na guys. Og tuyok ang lechon kawali.
Lah, wa man ni wa man ni patay alam ba atubangan?
Di naman na mo kuan.
Ha? Oo, kuan oh, ang kilo.
Mukupos ma, mukuyos ra man na sa nagmaalitan.
Ko kuking konti baga.
Eh, kipaduol kay na.
Eh, diri ka.
Pagod jud na siya day.
Doon pa din baga ako dito. Ano? Ano?
Hangin ba doon pa diri ba no?
Oo. Matanggal mo. Palagi niya bugkot ng atubangan pa.
Ah, di na mat ito man, pati ako ano.
Kanang iyang kuan.
Di man mabugkutan no, di man kaabot dito sa kuan.
Ha?
Di kaabot dito sa iyahang
Puno ra na siya.
Ibog sa nato ning kuan day.
muko ora man na.
Yung kahoy ti, para sa diri ti.
Kahoy.
Muko man na.
Dili sibok re.
Oo, duol duol ra kay ta.
Oh, sige masunog na pa.
Na, na.
Sunog pud na kato na imuhang sulusongan.
Oo.
Yan eh kay. So hintayin natin guys ng mga two oras to three para maluto yung lechon.
Kay kasi tayo diri kay muka magpa pa diri tayo. Magkuha ko gining
So ano yun natin guys? Magluto din tayo ng saging pang partner. Saging. Bayo-bayo na pong saging.
Oo. Ayo ah.
Magsaging may unya guys, letter. Di ko so kay siga oy.
Layo ra kay baga ba eh. Ti ko sa diri T V. Ya akong kuan te, isibog tong kuan kahoy diri dapit.
Di. Di ba dia?
Eh, kuan kahoy na.
Dia dapat.
Para diri dapit yung kuan ba?
Oh, dia.
Pag diri siya na to dapit pa.
Dia dapat tak Ha?
Layo rong baboy.
Ini kapat dikit mo kaya na. May diri gani mo.
Ito na guys yung baboy, nalitsyon na guys.
Sige lang atras na gamay ba?
Ha?
Atras na gamay.
Dire? Dire?
Pag ana gamay ba ana?
Tibok ana.
Sige, sige.
Na.
Na.
Eh, init kay dia.
Ana ba kay para diri dapit pud ang baboy ana ba?
Oh, gani. Ini kaya dapat may T V oh.
Pado mo ko diyang kuan. Hangin.
Gani patag bangko may bangko di.
Lechon kawali.
Init kay eh, dapit. Dili ang tubig raman ihaplo ihaplos. Kanang murag ikuan ba?
Sige hapas gani.
Hmm. Eh, ibulad ra man ang kuan kanang kuan maluto ra man na.
Pero ako pa papel.
<laughs> Init ko pa kayo. Okay ra mo mabugno ra ni. Eh, dili sa kat dikit ay lagi dikit kay mag maahat. Ay ba, eh dikit pa kay maahat na. Distansya lagi.
Yes, okay. Okay na. Okay.
Sabi ko siya, ay dikit kay maahat hinuon na.
Maaf gani.
Bahala nag kuan na siya.
Ya, kaya ko ba? Eh, ahat na. Ano gani?
Kay kanang kuan po diya na kani hilaw-hilaw na kuan ba?
Gani no para kuan siya.
Okay, kuan.
Ano? Ah, ano ano ini ini kaya dah kita.
Na, kay kinabuhi aning baboy baktin.
Loto ano baktin kita ni.
Init ang ideya oh.
Nit mo. Ini suri nga habbasin ang gagmay lubi dito kay mamatay mirang mamatay ang tanong nila.
Chay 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 chay.
Kaya gagmay.
Chay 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 chay.
Muta man nag one hundred po na ka Minday da.
Nanang trabaho.
Muna na atong lechon guys. Hapit na maluto. thirty minutes na guys ang naka lipas. Hapit na jud maluto guys ang lechon biik.
Og nagluto po ko og kuan guys, saging kay atong i-partner sa lechon biik. Ang nato atong saging nga giluto guys, kung nagbukal na ba. So mga gagmay na baktin guys oh. Ang atong kaldero dere guys. Ay nag bukal na guys. Bukal na jud ato ang saging nilongag. Bago pa ni nabukal guys, hilaw hilaw pa ni. Ato ni iduso ang kayo para ma tunong ang iyang siga kay para dili sayang. Mao na yung kinabuhi diri sa bukid guys. Luto gamay, kaon dako. <laughs> Kaon dako. So guys, hapit na gyud maluto ang ato ang lechon guys, biik. So ato sa kita ang ganina guys is mga one thirty. So ang oras guys is two twenty, uh, two ten ang oras karon guys. So as you can see guys, hapit na gyud. Pula-pula na ang panit sa tong lechon biik. Hapit na gyud nato ni siya makuan guys. Hapit na mahukaman. Mahukman ang iyahang panit. Ah, panit! Init kayo guys. Di kami maglechon guys. Kainitan. Luto ang lechon guys. Luto na po kag apil.
Hmm.
Time check. It's already three o'clock in the afternoon. Nagtulo-tulo na guys ang fats. Hilaw pa ni guys. Hilaw pa siya guys. Naluto na ang lechon. Naluto na ng lechon. Ang lechon wa pa naluto. Ang naglechon naluto na. Ang gilechon wa pa naluto.
Yan maning hangin eh. Hindi ko na ko ba sibat-sibat.
Sino to ay? Dugi dugi. Kisa dugi dugi. Time check! It's now three twenty. Alas tres bente na ng hapon guys. Luto na yung ating lechon guys. Pinapatulo lang namin yung mantika. Ayan guys. So paubos na yung ating baga.
Ano tinidor?
So anuhin namin ito guys. Kasi yung kawayan guys, ano na, parang action na siya, kabalakang kawayan guys.
Parang parang sumusuko na siya.
Parang susuko na rin sa sobrang init ng kayo guys. Tutusukin natin yan guys ng tinidor.
Ito, oh, mura nagbali diri oh, ano, bali diri oh.
Gaya no. Balik na gaya no. Yan guys, yung ating lechon biik.
Dili na dito kuan nagkuan dito.
Tan tadadan.
Kita si mo bali ni.
Kuha muna tayo guys ng kuha muna tayo ng tenedor. Kay titistingin natin kung naluto ba yung ating nilechon. Dahil baka hilaw ay hilaw. Tusukin natin ng kutsilyo guys yung ating lechon. So yung mga nagbunot sa lubi guys is umuwi na dahil tapos na silang nagbunot. Kunti lang man ang lubi ni Papa guys. Sige, padaplin diri. Kaya ito ang duslakon.
Oh, dus na ko mo ni.
Ay masyadong mainit.
Sige. Sige.
Pilit gyapon na diha dong. Na.
Sige. Ano dito sa may kuan.
Kaysa iyahang
Sa may liog banda. Yung ko tinidor.
ah, luto na eh.
Ang palit lagi. Ano ba para matuhop punta ba mo na ang pasabot para matuhop ang mga kuan.
Ito na guys, oh.
Ah, wala pa diha.
Crispy na guys. Crispy, crispy na. Tama na ya.
Taod-taod pa ni.
Eh, basig mo. Manguli na mi guys. Kay hapon na.
Alas kwatro na guys, tingog ng kwahaw. So kung mutingog daw ang kwahaw guys, na daw na pasabot ingon pa sa mga katigulangan.
Hmm.
So nagdala mi guys og saging nga nilungag. Kay daghan man ang saging nga nilungag guys og wa man ang uli, oh, wa man ang uli.
Begitu begitu pun.
Wa man nangaon guys ang mga trabahante ni Father. So gidala namo guys para mahalin. So tabok kapag ta sa sapa nga naay gamayng tubig.
Ah, oo.
Hmm, sunod ang kuwahaw do. Ha?
Dili, nabasa ko.
Kuwahaw. Uhaw lagi daw siya, giuhaw.
Uh, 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 uh.
Kuwahaw guys. Dako na nga langgam.
Mura mura pug agila halos no.
Hmm. So pauli na mi karon guys dito sa highway.
Amo to, amo dire ko tong kabader no, dire.
Oh, kining kuan, Lavenderos.
Hmm.
Si Papa guys, nagkuha na sa iyahang mga kahayupan kay hapon naman. Nang hipos na sa iyahang hayop guys.
Amo ni dire.
Di na tama no, ano kuan.
Lagi. Kini dire kasi tayo dire to.
You.
Ayo dire yapon ni. Yo. Murag ako.
See you.
Murag ako kayo man.
<laughs> Ikaw gani no. <laughs> Malangan na ta na.
Bugas mo ko inday. Eh. Bulos pa nimong kuan kalsada.
So that's all for today's video guys. Thank you for watching and hope you to see on my next one. Please subscribe to my channel, My Kitchen Simple. Bye bye guys.